Okay, tapos na tayo magputol ng buntot, magkapon, mag-inject ng iron. So, day 3 pa lang nila ngayon mga kapigmate, pero ginawa na natin yon kasi hindi sasakto sa araw kung kailan tayo magkakapon. Kasi yung dalawa nating inahin, ito si Gigi at si Ivana, ay manganganak. Kaya kinapon na natin ng maaga tong mga to, inject ng iron, pero yung pagkakapon lang naman dinagdag natin dito. So yung mga babae, iron lang, tapos yung mga lalaki mga kapigmate, castration, tapos inject tayo ng iron at ng antibiotic. So masyado maaga yung pagkakapon natin ngayon, pero mas madali at bawas stress na rin sa mga piglet pagdating nila ng 10 days. Kasi 10 days or 5 days kasi ako magkapon, kaya lang napaaga na ngayon. So yun, yung mga pinagkapunan, spray lang ng Convinex, tapos inject ng antibiotic. So yun na, wala na. Yun lang ginagawa natin sa ngayong araw na ito mga kapigmate. Ayan. Mahalata naman natin kung nagka-problema yung pagkakapon natin dyan kasi makikita natin yung piglet dyan na hindi dedede. But once na dumede naman sila, yan, okay na yan. So madali lang gumaling yung sugat niyan mga kapigmate, lalo na't kung ilang araw pa lang simula ng pinanganak. Yan. So yung pinakamalit na yon, lalaki yan. Yan. Lalaki po yan. Yan. Bagong kapon din yan. So yun lang. Good morning sa inyo. Happy farming mga kapigmate.